Po uh, sa ating mga kababayan na lalong-lalo na sa magbibiyahe. Alam naman natin na papalapit na yung holiday season. So, uh, uh, makakaasa po kayo ang, ang La Union Police Provincial Office headed by our uh, Provincial Director na uh, safe kayo na biyahe. But uh, huwag niyong pababayaan na ang inyong iiwang bahay is uh, i-kuwan nyo sa kapitbahay nyo na alis kayo. Then, iwasan niyo pong mag-post sa social media na nagbakasyon po kayo kasi yan yung uh, opportunity ng mga magnanakaw. Tinata- tinitignan nila na ang pamilya doon sa isang uh, bahay is aalis, yun yung opportunity na kanilang uh, lolooban. So, uh, ibilin nyo sa kapitbahay nyo na aalis kayo or mag-iwan kayo ng uh, pamilya. Then sa biyahe, so iwasan po natin na uh, yung uh, driver po natin is eh, hindi sa uh, hindi siya active or uh, wala sa uh, na nakainom, huwag po natin pabayaan na nakainom po yung uh, driver natin at saka puyat. Then uh, including our uh, mga kwan, yung sasakyan natin, yung blue baguettes na tinatawag na i-check lahat yung mga kondisyon ng sasakyan para safe po tayong bumiyahe at uh, mapasyalan po natin ang mga kamag-anak natin na siyempre reunion yan. So mag-ingat po tayo. Ang inyong kapulisan na uh, nandyan lang po sa isang tawag po at uh, re-responde po kaagad ang inyong kapulisan ng La Union Police Provincial Office.